May nadaanan lang ako dito mga buddy, si tatay, at titignan natin kasi kumakain siya sa may basurahan. Ayan, tingnan natin kung ano may tutulong natin mga buddy. Tatay mga buddy, may kinakain. Ay! Magandang tanghali po. <laughs> Dito po ba yung daanan papuntang Tala, tay? Papuntang ano? Papuntang Malaria? Dito po?
Kaya,
Opo.
diretso ka.
Ito po, diretso po ako dito. Ah, ito po, hindi po ito yung way ng papuntang ano.
Meron pwede rin dyan.
Ah.
Pero, pero ako nagdaan dyan eh. Ito ako nagdaan eh.
Hmm. Taga dito lang kayo, tay? Taga dito po kayo?
Hindi na.
Taga saan po kayo?
Kakabiti.
Po?
Kakabiti.
Cavite? Ba't po kayo napunta dito sa ano, tay?
Tayo, para ma malayo sa dalan.
Kayo lang po mag-isa dito. Ah, yung kinakain mo, tay? Galing dyan sa ano? Galing dito? Sa basura?
Wala.
Bakit kinakain mo, tay? Madumi. Kumain na po ba kayo?
Na.
Bili po tayo ng pagkain. Bili po ako ng pagkain para may pakainin po kayo.
Trabaho kalakal eh.
Ano yun, tay?
Trabaho kalakal.
Kalakal. Oo nga mga buddy, kasi kumain siya mga buddy ng ano, oh. Galing dyan tay sa ano? Sa basura. Tay, anta antayin mo ako dito, tay. Bibili lang ako ng pagkain saglit.
Oh.
Okay lang po ba? Antayin mo ako dito, tay. Upo ka muna dito, tay. Si tatay kumakain ng ano. Upo ka muna dyan. Anong gusto mo, tay? Kanin? Ulam, tsaka tubig. Bili po ako, ha? Antayin mo ako dito, tay, ha? Babalik po ako. Hanap lang po ako ng bilihan, tay, ha? Para yung, wag yan yung kakainin mo, tay. Bibili ako ng pagkain mo, tay. Wait lang, tay, ha? Antayin mo po ako. Antayin mo ako dito, tay, ha? So, ayun mga buddy. So, wait mo ako, tay. Babalik po ako. Hanap lang ako. Antayin mo ako dyan, tay. Upo ka muna. Para makapagpahinga ka dyan. Upo ka muna dyan, tay. So, hanap lang ako ng ano, bilihan ng kanin. So, ayun mga buddy, nakita ko si tatay. Grabe. Ah, kinakain niya yung banana cue na medyo bulok na, may amag na doon galing sa basurahan mga buddy. Ah, hindi ko matitiis yun mga buddy. Kung nakita ko, marami ako nadadaanan pero hindi ko matitiis yung ganun kasi Ayan. Talagang sinadya ko mga buddy na magtanong sa kanya kasi uh, nakita ko nga siya na andun, kinakalkal niya yung basura. Kasi nakita ko mga buddy na nadaanan ko siya. Nung kinakalkal niya yung basura, bigla niya sinubo. So ibig sabihin na, na tawag yung pansin ko kasi nga ibig sabihin gutom siya mga buddy. So hindi natin kayang tiisin yung mga ganun mga buddy, kaya kahit sa konting bagay na kung ano man yung pwede nating magawa, eh gawin na natin mga buddy. Hindi naman siguro kalalabisan na makatulong tayo ng konti sa ating kapwa. So hanap lang ako ng ano, ng uh, mabibilan ng pagkain. So tingnan ako dito. Ay dito. May pagkain. Dapat kanin, tubig, ulam. So hanap tayo mga buddy. Ito, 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 ito. Babalot po ako, te. Ito na lang, te. Malambot naman, te, te. Para sa matanda po kasi pwede po yan. May ano kayo, te? Malamig na tubig?
Ayan, no?
Hindi po yung ano po, bottled water po. Sama na po take out. Tsaka ano te, baka pwedeng makahingi ng uh, paper plate nyo kahit isa lang para may gagamitin si tatay doon sa ano, sa kakainan niya.
So, ayan.
Tsaka ano te, hingi ako ng plastic labo mo pang ano lang, pagkakain. Dalawa na to. Kaya ni tatay mga buddy. Uy, sobrang init ng upuan ng motor. Ay, kaya lalagay tayo ng kapote. Para isapin. Yan. March, tara. At pakainin natin si tatay. March, tara. At pakainin natin si tatay. Ay, si buddy. Sana, sana hindi umalis si tatay. Baka isipin niya na niloloko ko siya. Sana doon lang siya at para makakain siya mga buddy. Ayun, nandun pa rin si tatay mga buddy. Nangangalakal pa rin siya.
Tay, kain ka muna, tay. Dito ka muna, tay. Kain ka muna. Bumili ako ng ano mo, pagkain. Gutom na kayo, tay?
Oo.
Sige po, kain po muna kayo. Tay, bumili ako ng plastic. Plastic nyo na lang po yung kamay nyo. Anong pangalan nyo, tay?
Ronelo.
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 Hmm, sino kasama nyo dito, tay?
Si, ano, si Inday.
Sino asawa nyo po?
Hindi, yung kapatid ko. Kapatid ko, kinuha niya ako rito, tapos pinabayaan nila ako dito.
Ay, ganun po ba? Ilang taon na po sila, tay?
sixty na ako.
Yung kapatid nyo po?
sixty-five yata. Matanda sa akin yun.
May...
Babae yun.
Sige po, kain po muna kayo, tay. Ito po yung ulam nyo. Gutom na gutom si tatay.
Ano hinanap nyo?
Po?
Ano hinanap nyo?
Ah, may pupuntahan kasi ako, tay. Eh, nadaanan ko po kayo.
Laria.
Ito tay yung ulam nyo po.
Laria?
Opo, eh, nadaanan ko po kayo dito. Sige, kain po muna kayo, tay. Ayun po, lumipad na. Sige po, sa inyo po lahat yan, tay. Kain po muna kayo. Ay, bumili pala akong tubig, tay. Ito. Tubig. Ayan, buksan natin tubig. Tayo. Matagal na po kayo dito.
Ito na rin nasa apat na taon natin.
Apat na taon na po. Sige po, kain po muna kayo, tay. So yun mga buddy, di ko muna abalahin si tatay kasi syempre kumakain siya mga buddy at uh, dito po muna tayo. So yun, patapusin muna natin si tatay na kumain para ano, ayoko muna siya ipakita mga buddy habang kumakain kasi syempre iba yung iba yung pakiramdam ng mga buddy. Ayoko naman ng ganun yung pinakita, pinapaka, pinapakita pa yung yun, yung mahirap na nga yung kalagayan ipapakita pa natin. Hindi naman tayo ganoon mga buddy na ano. So antayin ko lang matapos si tatay. Tapos kausapin ko siya mga buddy at ayun, kung ano man yung kaya kong maitulong sa kanya, eh yun yung gagawin ko mga buddy. So for now, kumakain si tatay mga buddy. At ayan, ayan si tatay mga buddy. Kumakain siya dyan sa gilid. So yun lang, eh, ito lang yung kaya ko mga buddy sa ngayon. At pero sabi ko nga sa tulong at suporta nyo mga buddy, sa mga naniniwala sa akin, Na ipagpapatuloy natin yung ganitong gawain. Maraming maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po kami. At dahil po sa inyo, yung mga ganitong bagay ay nagagawa po namin. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta. At yun, masarap po sa pakiramdam, masarap po sa puso na nakakatulong tayo sa kapwa natin. At ganoon man eh, alam kong hindi man tayo magtagumpay sa ganitong ginagawa natin, at least ito po ay mabuti at alam kong may gaganti sa atin ng lihim. Sa lahat po ng sumusuporta, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan mga buddy, bubuksan na ulit ni tatay yung isang kanin. Gawa ng ayun na, talagang medyo nagutom si tatay. Dalawang kanin tsaka ulam yung binili ko mga buddy. Binilhan ko na rin siya ng uh, maiinom niya. So yun. Hintayin na natin siya matapos. So yun mga buddy, tapos na si tatay, tapos na siya. So kausapin natin mga buddy at bigyan natin kung ano man yung kaya natin itulong sa kanya. Bigyan na natin kay tatay para hindi na siya mangalakal. Kaya na tayo, tapos ka na tay. O, inubo ka na tay. Ibigay natin sa aso. Ayun, kinain ng tatay. <clears throat> Te. Uy. So, ano tayo, mangangalakal ka pa tay?
Oo, mga lakad ba ko?
Hmm.
<coughs>
So, yun. Hanggang saan ka aabot niyan tay? Hanggang anong oras?
Ah, bawas lang.
Magkano ba kinikita mo tay sa pangangalakal?
Isisite lang.
Ha?
Isisite.
labing-siyete.
O, minsan wala pa.
Minsan wala pa. Anong oras kayo nauwi tay?
Aga pa naman.
Maaga pa naman.
Aga pa naman.
Opo eh. So, ayaw mo nang umuwi tayo? Ayaw mo umuwi muna para makapagpahinga ka? Mainit, sobrang init man.
Ingat.
Opo.
<coughs> Yan, tap, tapos magpapito.
Opo. Ah, ah, sige siya tay, hindi na ako magtatagal at ito tay. Tay, tago niyo po. Ayan, uwi ka na tay para ano, makapagpahinga ka.
Makapahinga.
Oo.
Tutulog na rin ako.
Pahinga ka na muna.
Salamat ah.
Para makatulog ka tayo, no?
Saan ka pupunta?
Ayun na, uh, uwi na rin ako tay. Basta tay, ano, pahinga ka na muna. Mainit.
O,
At yan, ibili mo yan ng pagkain mo tay. Anong anong pangalan mo tay?
Ronilo.
Kuya Ronilo. Yan, ako po si Buddy.
Buddy.
Opo. Sige tatay, paano dyan tay? Uwi na po ako. Uwi na rin po kayo tay, ha? O, wag niyo na pong kalkalin yan tay kasi kinakalkal yung mga buddy yung basura. Ay, madumi masyado. So yun mga buddy, nauwi ko na si tatay. At yan. At sobrang init kasi mga buddy. At nakikita ko eh, hapong-hapo siya.
Uwi ka na tatay ha.
Buddy, buddy ba?
Opo, Kuya Buddy. Malay mo tay, pag nagkita ulit tayo tay ha. Dadagdagan ko po yan. Sige po tatay. Ingat po kayo.
Yan ah.
Sige po.
Kaya sa inyo.
Opo. Uwi na si tatay mga buddy, pauwi na siya. Grabe yung kinalkal niya mga buddy dyan oh. Yung mga buddy yung ano niya, kinalkal niya na basura. Doon din siya kumain. Kinakain niya yung basura dyan kanina. Yung ano, yung uh, banana cue. Uh, may amag na. Kaya yun. Pauwi na si tatay. At tayo naman ay lalarga na mga buddy. Uh, at ang sarap sa puso. Diba, kahit pa paano ay nakatulong tayo. Hindi na natin kailangan ng uh, maraming dahilan o maraming salita para tumulong sa kapwa. At sa mga nakakapanood nito mga buddy, pasensya na po kayo kasi yun lang po talaga muna ang kakayahan ng inyong lingkod, ng inyong buddy. At hayaan nyo po yung suporta na pinagkakaloob nyo po sa akin, yung tulong na inyong ipinapaabot at mga suporta ay hindi, hindi ko po yan sasayangin. I-treasure ko po yan kasi ito po yung uh, paraan o sa pamamagitan po nito ay nakakatulong po tayo sa ating kapwa. At uh, wag po kayo, wag po tayo mag-isip ng hindi maganda. Basta sa pagtulong, sama-sama po tayo. Hanggang basta sa paggawa ng mabuti, sama-sama po tayo. At ako po ay uh, ano, uh, humihingi ng puna. Punahin niyo po ako kung nakikita niyo pong mali na po ang ginagawa ko. Huwag po sana kayo magdadalawang isip na magsabi ng pagpapaalala palagi sa akin. Dahil ako man din po ay tao lang din po. At uh, syempre po nagkakamali po. Kaya hinihikayat ko po ang lahat na kung may nakikita po kayong mali sa mga ginagawa ko ay uh, punahin niyo po ako. At uh, hindi po kailangan ng papuri. Kailangan po natin ay pagpuna sa mga maling ginagawa. At yung paggawa natin ng mabuti ay tuloy-tuloy lang po. Kasama ko po kayo. Lahat ng mga viewers, subscribers ko, maraming maraming salamat po. Ay, sarap sa puso mga buddy. Sobrang tirik ng araw. At yun nga pala mga buddy, yung plato ni tatay, nakalimutan ko ibigay sa kanya. Kumain tuloy siya dun sa lapag, pambihira. Hindi ko naalala mga buddy, sorry.